What's up mga kasosyo? Nandito tayo ngayon sa Microsoft Office. Dahil panahon na ng mga AI ngayon, nag-upgrade din pala yung mga laptop natin. And especially tayo mga negosyante, alam dapat natin yan. May narinig nga ako ngayon na meron palang tinatawag na Copilot+ PC. Hindi ko siya alam kahit na may pagka-technical akong tao. At ngayon, malalaman natin yan dahil sinentro yan para sa ating mga negosyante. At mapalad tayo na imbitahan tayo dito sa Microsoft Office para mas matutunan niyang anong advantage ng mga laptop na meron na kagad na feature netong Copilot+ PC. Maintindihan natin ngayon yan mga kasosyo. So lilibot lang ako dito sa kanilang setup booth at mas marami tayong matututunan. Mga kasosyo, mga kasama natin yung mga solutions engineer and sa kanila tayo magtatanong. Mga kasosyo, ito si Sir Kyle. Sir Kyle, ano ba tong nandito sa area na to? Pwede mo bang ma-share sa amin?
So, etong mga devices natin dito, yun nga nabanggit kanina na mga Copilot+ PC. So, basically, ang para masabi natin Copilot PC, meron kasi itong mga tinatawag na Neural Processing Unit, mga NPU bale. So, those are already inbuilt into the system, no? So, may AI siya bale sa loob. And basically, para masabing Copilot+ PC, meron tayong TOPS na tinatawag or trillions of operations per second. So, ganun kabilis yung mga AI niyan. So, para makategorize as Copilot+ PC, kailangan meron siyang 40 plus TOPS.
Pag sinabing Copilot+ PC, technically, ang ibig sabihin niya, yung laptop naka-built na siya ready for AI, ganun ba?
Yes po, actually, tama po yun. No? So, as you said, built na siya for AI. So, Copilot, actually yun yung AI ng Microsoft ngayon, no? So, there are different types of Copilot. Meron silang LLM. There are also other versions of Copilot for yung mga Office, such as yung sa Word, PowerPoint. So, it's a vast feature. Madami siyang features, bale, para masabi natin ano, AI siya, no? All of these are capable of all of those tasks, AI tasks. So, talagang built-in na siya sa system natin. Di mo na kailangan ng Wi-Fi para magamit yung mga yan. So, itong sa area na to, as you can see, it's more focused on sa mga Snapdragon or mga Qualcomm processors. And basically, Qualcomm processors, ang pinaka nababoast kasi natin dyan is yung mobility. So, for those who are always on the go, no, we have these multiple devices, no, depende na lang sa anong needs nyo. But basically, what they boast is, besides mobility, is the efficiency of the battery. And also, actually, even if these devices are unplugged, yung how it runs, it will still run as if it was plugged in sa charger. Kasi yung mga ibang devices natin, for example, hindi naka-Qualcomm, pag naka-unplug kasi yan, bumababa yung performance eh. But actually, Qualcomm devices, full performance pa rin siya. So talagang for those who are always on the go and need a device na that can last them a whole day with one charge, dito tayo sa Qualcomm.
About dito sa nakita ko sa gilid, no? Eto nakita ko tong Snapdragon eh.
Ngayon ko lang ito nakita. Ano ba tong Snapdragon?
So Snapdragon, ito yung nagpo-produce ng silicon na Qualcomm. Kilala siya mostly sa mga mobile, mga Android devices. But now actually nag-transition na tayo sa mga laptop ngayon.
Dito naman tayo, mga kasosyo, sa may Intel na processor naman.
Si Intel po kasi is one of the biggest tech company na nagagawa ng mga processor. And also, 57 years na po sila sa business. And then, sa mga app compatibility po, wala pong problema kay Intel.
Ma'am Aubrey, may pwede ka bang i-demo sa amin dito sa mga Intel laptops?
For this one pala, sir, I'll show you yung mga Windows Studio effects niya.
Sige, please.
Na mga AI features. Kahit walang internet, gagana yung AI features natin. So first po, first we have automatic framing. So basically, para ka lang may personal cameraman.
Sige po.
Susundan niya yung face mo and then ife-frame niya para lang hindi ka nawawala sa frame.
Ang galing. Galing. Ma'am, paano mo i-explain sa mga negosyanteng maliliit lang ng business, no? Anong <clears throat> benepisyo sa amin nitong Copilot+ PC?
Kasi sir, ngayon, we're in a new era. So, we're leaning towards AI na talaga. And kasi yung iba, takot sila sa AI.
Yes.
But I think AI is a tool na kailangan natin gamitin ng maayos. So, makakatulong siya. For example, paggawa ng PowerPoint, typically it will take us 1 to 2 hours. Well, using AI, pwede niya i-cut down in half yung paggawa natin. And I think yung mga basic tasks na ganun, ayun yung makakatulong sa kanila.
Mga kasosyo, tapos na tayo dun sa Intel line of laptops na Copilot+ PC. Dito naman tayo sa may AMD. So, naintindihan ko ngayon na partner ng Microsoft ang iba't ibang processor. Dito naman tayo kay Sir Neil. Hello, Sir Neil. Magtanong lang ako ng konti tungkol dito sa AMD processors natin, ha?
Actually, we have here, sir, we have HP here. This is also OmniBook. So, new series to ni HP. And then also we have here Lenovo ThinkPad. And actually, both of this model is we have the AMD processors. So, actually, if the customers want ng high models processors and also mas fast to use processors, we also pwede nating i-offer yung AMD. Ayan. So, more on kilala kasi sa AMD, more on sa gaming. Ayan. And then also, pwede din siya sa mga i-offer sa mga customers like for example, CEO. Ayan. And also sa mga nasa nagbo-work from home. So, this is the best you use yung mga AI PC natin, yung ating mga AMD processors. For the Microsoft 365 kasi, so some of our customers kasi is known lang yung mga standard na ano, yung mga nakikita lang natin sa mga laptop is, but the good thing about the Microsoft 365, this is good for the personal use. Microsoft 365 mo, pwede natin i-offer yung mga personal use na Microsoft 365.
Encourage mo naman yung mga small business owners tulad namin na subukan o Piliin yung Copilot+ PC.
So, kilala na kasi tayo ngayon more on AI power, di ba? So, minsan kahit mapunta tayo sa TikTok and also social media, lahat is more on AI na. Minsan nagugulat na lang tayo sa Facebook, yung nakikita natin sa Reels, like yung nagiging cats, di ba? So, using with the power of AI sa mga AMD, mas fast to use to create yung mga videos and also pictures. Ayan. So, pwede tayong i-offer kung si customers o si CEO or si client is nasa digital industry, pwede tayong i-offer yung mga AMD processors natin with the power of AIs.
O yan mga kasosyo, dami nating natutunan na bagong mga tool ngayon, especially itong Copilot+ PC. At check nyo yung mga product nila mga kasosyo na bago para sa atin yung mga productive na mga negosyante din. Salamat sa inyo mga malulupit na engineers ha. <laughs> Paalam mga kasosyo!